Hello mga mare, nakita nyo na naman nga na ako'y nag-aayos ng mga paninda. Ay baka nga sabihin ninyo ay umayos na nga lamang ng umayos ng paninda. Kita nyo naman mga mare, mayroon na nga dyang nakalagay na freezer. Yung dating nakalagay ko nga dyan ay yung dalawa ko ngang patungan. Patungan ng mga sardinas at saka yung lagayan ko nga ng mga pansit canton at mga napkin. Ay ngayon nga, yung isang patungan ay hindi ko na nga gagamitin at yung isa na nga lamang. Kaya nga ang inyong kumare ay nag-eesep-esep yan kung saan nga ilalagay ang kanyang mga panindang pinag-aalis dun sa isang patungan. Dahil hindi ko na nga magagamit yung isang patungan dahil wala na nga akong mapaglalagyan. Kaya itong ibang mga paninda ko nga na dating ang nakasabit ay ngayon nga ay pinag-aalis ko. At gugupit-gupitin ko na nga lamang yan at ilalagay ko na nga lamang sa isang garapon. Didiskartehan na nga lamang natin para nga magkasya yung ating mga paninda. Wala nga sa plano ang pagbili namin nitong freezer. Nakita nga lamang yan ang aking asawa tapos mura pa nga ay dinabili na nga. Ito nga yung kagandahan kapag may naipon kahit pabigla-bigla ay makakabili nga. Kaya yung naipon ko nga galing sa tindahan ay nabawasan na nga at pinambili nga niyang freezer. January pa nga namin niya nabili pero hindi pa nga yan namin nagagamit dahil hindi nga maintindihan ang panahon. Iinit tapos bigla ngang uulan. Sayang naman kung isasaksak namin, sayang nga yung andar niya. Ang mahal pa naman ng kuryente kapag sobrang init na nga lamang saka ko na nga lamang yan isasaksak. Diyan ko na nga lamang ulit nilagay ang juice pero dati ay dyan na nga yan nakalagay pero inalis ko nga at ako nga ay parang naririndihan. Pero ngayon nga ay no choice nga tayo kaya ibabalik nga natin dyan kasi wala nga tayong mapaglalagyan. Tapos ito nga mga pansit canton ay pagsasama-samahin na lamang natin dito sa isang basket. Mas maganda nga sana kung yan ay nakapatas-patas. Kaya lang ay wala na nga din ako mapaglalagyan kasi baka nga langgamin pa. Mas maganda na nga yung nakalagay sa basket kaysa nga langgamin ay hindi mo na nga maibebenta kapag nagkaroon na nga ng langgam. Pati nga itong mga palaman ay dyan ko na nga lamang pinagdi-display. Nung bagong open nga ako dito ng aking tindahan ay ganyan nga yung aking gawa ng pagdi-display. Nilalagyan ko nga lamang yan ng Tampax. Maganda naman tignan tapos malinis nga tapos kitang-kita mo nga yung mga paninda. Pakiramdam mo ay marami kang ang paninda pero kunti lang naman. Huy. Pero kapag nakaganyan naman ay mabilis ka nga ding makakapagbenta kasi kukunin mo na nga lamang dyan. Dati nga ay mga nakalagay na nga lamang yan sa garapon kaya lang ay wala na nga akong mapagpapatungan dahil hindi ko na nga ginamit yung isa pang patungan. Kapag may tindahan nga tayo ay ganyan nga yung ating mga ginagawa. Hay, lula na yung ating mga paninda. Buti nga ay dumating nga itong aming freezer ay nakapagpunas-punas nga dito sa aking tindahan. Ay sobrang gabok nga dyan sa mga pasamano ay dinapunasan nga. Ay di kahit papano nga ay nalinisan na nga din itong aking munting tindahan. Pasok na pasok pa naman ang gabok dito sa aking tindahan ay kapag hindi nga nalinisan ay talaga namang kapal na nga yung gabok. Eto nga mga stick na kape ay pinagugupit-gupit ko na nga din yan para nga mabilis maibenta. Para nga kapag may bumili ay kuha na nga lamang tayo dyan ng kuha. Isinabay ko na nga yung paggupit-gupit para nga isang gawaan na nga lamang dito sa aking tindahan. Dahil wala namang gagawa niyan kundi ako nga lamang. Huy. Pag andito talaga tayo sa ating tindahan ay marami nga tayo nakikitang gagawin. Ewan ko ba, baka ako nga lamang ang gayon ay comment nga kayo dyan yung may mga sari-sari store. Kung kayo mga nasa tindahan nyo ga ay marami ka nga din kayong nakikitang gagawin. Nagupit-gupit na nga din ako nitong mga gatas. Nakakatuwa nga bilhin yan kasi may mga free nga dagdag kita sa ating may mga tindahan.
Araw-araw talaga ay may bumibili niyan kaya kailangan ay mayroon na nga tayong gupit-gupit. Ito ang mga napkin na inalis ko dun sa isang patungan ko ay dito ko na nga lamang pinaglalagay. Nakagawa nga din naman tayo ng paraan kung saan nga natin ipaglalalagay yung ating mga paninda. Ang mahalaga nga ay maipatas nga natin yan ng ayos at yung mga alak nga ay ibinaba ko na nga dyan. Sa pagtitindahan ay talaga namang tiyaga-tiyaga nga lamang tayo. Sa pagdi-display pa nga lamang ay talagang yung ating pasensya ay talagang kailangan ay mahaba na. Ay nung ma-display ko naman nga yung aking mga paninda ay laking ginhawa naman nga eh. Kaya dito naman tayo sa taas at pinunasan ko nga ito ay talaga namang todo ang gabok. Ito nga nakadisplay yung aking mga toyo at suka kaya pinag-a-adjust ko nga muna at pinunasan ko nga yung mga patungan. Matapos ko na nga mapunasan, ayun na nga, pinag-aayos ko na nga yung mga nakadisplay dyan. Pagod naman eh, ay sabi ko naman nga sa inyo, pagod nga lamang yan at kapag tayo ay namahinga ay mawawala nga din yan. Ang mahalaga nga ay kumikita tayo ng marangal at wala tayong inaapakang tao, ganun. Kahit nga pabarya-barya lamang ay talaga namang malaking tulong ito sa ating pang-araw-araw na buhay. At yan nga yung lagi kong sinasabi. O ay siya mga kumare, hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you for watching. God bless you all.